So good morning mga idol. So dito kami sa Turbina. So ride out kami dito sa Real ng 6 AM. So medyo tinanghali na kami. Ayan. So tatahakin namin ngayon ang Taal Loop. <laughs> Magta-Taal Loop kami. Ayan. So after 1 month. So medyo long ride. Long ride na medyo pa. So yan. So pataas kami ng Turbina. So Milagrosa. Ayan. Ay. Oh, ito na kasi. May bagger oh. Batak yan oh. So mga idol, dito na kami sa Tanauan. So medyo mabilis-bilis ang takbuhan. Kasi ako na naiiwan. <laughs> Siyempre, ito medyo paahon-ahon dito eh. Sa Tanauan, sa may Walter. Ayan. Ang mga mama oh. Uy. Oh, may bagger oh. Sabay ganun eh. Nawala ang video. <laughs> Woo. Woo. Oh. Kick na.
Sabi mo, Tanauan lang.
Oh. Oh. Ayan ang mga halimaw. Oh.
Hi, vlogger.
<laughs> Mga idol, dito kami sa Malvar. Yan. Ayan mga mamaw kong kasama. Uy. Ay, butas. Ayan. Ang mga halimaw. Oh, ayan.
Kunyari, malakas pa.
Sila yan. <laughs> Malakas pa sila ngayon oh. Maya-maya, ewan ko lang.
Malakas pa, nakakakanta pa, idol.
<laughs> So malakas pa mamaya. Ewan ko lang. Oh, malakas pa ngayon oh. Mamaya ewan ko lang. Ayan. Woo! So dito na kami sa Malvar. Ayan na sila. Ayan na. Uy. Uy. Ayan na, ayan na. Shot puno.
Puno sa Taal.
<laughs> So papunta na kami ng Cuenca, Batangas. Ayan.
Gen 4.
J4.
Kaya!
<laughs> Pagkakain na. <laughs> Kala ko tatagay tayo. <laughs> Mabarik muna kami dito. <laughs>
Oh, shot puno, Gin Bilog.
Yung bilog. <laughs> So, pababa na kami dito. Diyan. May bundok na yan. So yun. Oh.
Hey!
Sa puno. Yan.
Vlogger.
Ayan na. Woo. Oh. So dito na kami sa Taal. Ayan. Ayan.
Wala kaming ngipin.
Wala kami ngipin.
Oh, share, share na lang, guys. Kayo.
Ayan. Uy.
So may misa pa. Ayan. Mga gutom na. Ha? Tabing dagat? Oo, Taal. Oo, malapit na dyan. So, ayan. Hanap naman kami machichibugan. Gutom na si Boss Toyo.
Ah, may vlogger oh. Ay, mga geng-geng, shoutout ha sa inyo, mga geng-geng ha.
Ayan, yung mga biker na gutom.
Ride safe only ha, mga geng. Doon tayo kakain kay Boss Toyo kainan sa Calamba pa.
<laughs>
Kaya na ako baka wala na tayong lakas.
Oh.
Eh, libre naman daw ah.
Diba? <laughs> Di na. <laughs>
Di ba maubos pa yung lusong?
Naka. Oh, <laughs> gagalit na naman siya tayo. <laughs> Nagagalit naman, oh. Nagagalit. Oh, oh, dito dyan, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Oh, remate na kayo.
Gulo, gulo! Mga taga-Kalamba.
Gulo. Gulo nyo, ha? Nakahanap niyo ka mga kainan. Remate kayo ng remate. <laughs> Ito pa si Mono, eh, si Remate, oh. Remate, gutom ka ngayon, ha? Sige, kunin niyo na ho yan. Ayaw na ho namin kasama yan. <laughs> Sige, remate kami dito, mga idol. Oh, remate na kayo, ha? Oh, remate na, remate.
Akala ko hindi nakakain.
Oh, remate na kayo, remate, remate. Oh. Haba ng oras ng tinakbo nyo, ha? Oh, remate na, Boss Toyo. Oh, remate, remate. Master, remate dyan. <laughs>
Akala namin di namin kayo makikita, kakain namin tatlo eh.
Oh, remate kayo, ha?
Akala ko nasa unahan na namin kayo.
Remate na. So yung mga idol, pupunta na kami ng Agoncillo. Oh. Sa Palok. <laughs> Yan.
Ahon na tayo ng buso-buso.
Ako na ng buso-buso.
Buto-buto.
<laughs> Pero papunta na kami ng Agoncillo. Yan. Nauna na iba. Woo! Nabusog din. Taga sila, ahon. Ahon, dito kami sa I Love Bangin. Bangin na to, Bangin. Ahon. Hey. Tiga. <laughs> Uy. Dito na kami sa Taal yan. Agoncillo ito, di ba? Agoncillo. Maning-mani lang, oh. Maning-mani. Oh, yan. Yan ang bulkan.
Oh. Boss Toyo. Ayan. Geng Geng. Si Geng Geng. Yun.
Ano?
So doon kami galing sa bundok na yun. Diyan kami lumusot. Yan. Diyan.
Nakikita ko natin eh.
Ikot kami pa ganun.
Master, exit na ako ng Sampaloc ah.
Sampaloc tayo, Sampaloc.
Hindi na ako sasama.
<laughs> Sampaloc.
Meron na ako. Namimiss na lang.
Ah. Ay, mista. <laughs> Yan o. Uy! Boso, boso. Ang hirap mo talaga. Halhal. Wala na sila. <laughs> Si Mr. Sunny andun. Halhal malala. Woo! Boso, boso. Woo! Ah! Yan, picture picture sila dyan. Oh. Yung iba dyan, first time.
Kami nga, puro pahinga eh.
Ang lakas ito ng Master Sunny. Oh. Uy!
Kaya nga hindi namin tinuloy sa Albay.
Maning-mani ang boso-boso kay Master Sunny.
Sa kanila pa lang eh.
Uy! Oh! Picture daw. Sige, picture ko na nga. So yung mga idol, nakababa na kami ng Laurel. So, dediretso kami ng Talisay. So, hindi ko alam kung saan ang taas namin. Kung Sampaloc o Talisay. Pero meron daw kami dadaanan. Ayan. Medyo pagod na. <laughs> So, nakaka 88 km na. So, mag 89 km na. Wala size na. <laughs> Jump in na.